Dear Ate Sab, hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maibalik ang sarili ko sa dati. Bago ko pa siya nakilala, buo ako. May ngiti, may plano, may sigla. Pero ngayong wala na siya, o siguro, ngayong alam ko na ang totoo, parang ako na lang ang naiwan sa isang sirang pangarap. Ako po si Mary, 24 na taong gulang, ako nang makilala ko siya, si Ryan. Tingin ko noon, siya na ang lalaking ipinagdasal ko. Maalalahanin, magaling magpatawa, maginoo. Nagsimula sa simpleng chat, naging tawagan, hanggang sa hindi ko namalayang mahal ko na pala siya. Araw-araw ko siyang kausap, gabi-gabi siyang huling tinig na naririnig ko bago pumikit. Naging masaya ako, sa kanya lang ako naging ganito. Hanggang isang gabi, bigla siyang hindi sumagot. Tumagal ang tahimik, ilang araw akong nagtitiis sa pag-aalala, hanggang sa isang umaga, may nag-message sa akin mula sa account niya. Babae, galit na galit, kung ayaw mong idemanda, lumayo ka sa asawa ko. Asawa, tumigil ang mundo ko. Ang lalaking minahal ko, pinaniwala akong single siya. Wala akong kahit ideya na may pamilya na pala siyang inuwian habang ako, umaasang may Kami, na darating. Hindi ko na siya kinausap. Wala na akong hinanap pang paliwanag. Kahit gustong-gusto ko, pero hindi ko rin kinaya. Sa isang buwan na iyon, hindi ako kumain. Ni isang subo, wala akong ganang ilagay sa bibig. Hindi ako naligo, hindi ako lumabas ng kwarto. Tanging luha at yakap ng unan ang kasama ko sa bawat gabi. Humina ang katawan ko, pumayat, naligas ang buhok, nagkabutas-butas ang balat ko sa stress. Sabi ng mga kasama ko sa bahay, ang tanga mo naman. Pero hindi nila alam na hindi lang puso ko ang nabasag. Parang niloko ako ng buong mundo. Pinaniwala akong totoo kami, pero para lang pala akong tagpi sa gabi ng lalaking may sariling umaga. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung makaka-recover pa ako ng buo. Pero araw-araw akong sumusubok, hindi na dahil gusto ko siyang kalimutan, kundi dahil ayokong tuluyang mamatay dahil sa lalaking hindi man lang ako ipinaglaban. Sa mga babaeng katulad ko na naging biktima ng matatamis na kasinungalingan, hindi natin kasalanan na umibig. Pero hindi na rin natin dapat hayaang lamunin tayo ng sakit. Unti-unti, kahit masakit, kakain ulit ako, mabubuhay ulit ako, para sa sarili ko, hindi para sa kanya. From sender, Mary.